Mabuhay! Kumusta kayong lahat? Salamat sa Panginoon sa umagang ito. Pag-usapan natin ang tungkol sa konotasyon at denotasyon. Ang wika ang pinakamahalagang sangkap ng komunikasyon. Tunay. Dahil sa patuloy na pag-unlad, halos lahat ng salita ay nabigyan na ng kahulugan at naitala sa deksyonaryo. Salin siyentipiko, teknikal, ay may karampatang terminolohiya na naitala. Ngunit iba ang mga salitang ginagamit sa araw-araw na pakikipag-usap. Kaya naman, mahalagang malaman at matutunan ang dalawang dimensyon ng pagpapakahulugan lalo na sa pagsusuri o pagsusulat ng panitikan, gaya ng tula. Tingnan natin ang mga halimbawa. Ang ganda ng bulaklak sa kanyang halamanan. Ang bulaklak ay nangangahulugang bahagi ng halaman na karaniwang makukulay. Maraming magagandang bulaklak ang nagkakasiyahan sa plaza. Ang bulaklak ay nangangahulugang babae o mga babae. Tingnan natin ang isa pa. Lumalaki na ang punong itinanim ko sa aming likod bahay. Ang may salungguhit na puno ay halamang lumalaki ng mataas. Isa pa, ang kanyang mga anak ay mababait, nanggaling kasi sa mabuting puno. Ang may salungguhit dyan na puno ay nangangahulugang magulang o mga magulang o yung angkan na pinagmulan. Ano ba ang pagkakaiba ng denotasyon at konotasyon? Ang denotasyon ay mga karaniwang kahulugang nasa deksyonaryo. O kaya naman ay mga salitang ginagamit sa pangkaraniwan at mga simpleng pahayag. Samantalang ang konotasyon ay mayroong dalang ibang kahulugan. Maaaring pansariling kahulugan ng isang tao o ng pangkat na iba kaysa karaniwang pagpapakahulugan. Kung titingnan natin, ang denotasyon ay literal. Pag sinabi naman nating konotasyon, meron pa siyang iba pang pagpapakahulugan. Depende sa nagsasalita o grupo ng mga nagsasalita. Tingnan natin ang iba pang mga halimbawa. Malaki talaga ang tulong ng aming kalabaw sa aming buhay. So, ang ibig sabihin ng may salungguhit na kalabaw, ito yung hayop na katulong ng magsasaka sa bukid. Konotasyon. Sunod, kayod kalabaw ang aking tatay sa pagtatrabaho. Ang ibig sabihin ng kayod kalabaw ay masipag, sobrang masipag. So, yan ay halimbawa ng konotasyon. Dagdagan natin ang halimbawa. Natakot ang mga bata sa malaking buwaya sa parke. Ang buwaya ay isang uri ng hayop na nakakatakot. Yan ay denotasyon.
Maraming galit sa buwayang iyan. Tuldok. Ang ibig sabihin ng buwaya ay swapang. Ibig sabihin nun ay mahilig siyang manlamang. Yan ay konotasyon. Dagdagan natin. Natisod ang binata sa isang malaking bato. Ang may salungguhit dyan ay bato. Ang bato ay isang matigas na bagay na ginagamit natin sa pagbuo ng mga buildings o bahay. Yan ay denotasyon. Bato ang kanyang puso sa lahat ng problemang naranasan sa buhay. Ang ibig sabihin ng bato, bato na daw ang kanyang puso ay manhid na siya, wala na siyang nararamdaman. Yan ay ibig sabihin o halimbawa ng isang konotasyon. Masyadong mataas ang bundok na inakyat naming magkakaibigan. Bundok. Ang bundok ay uri ng anyong lupa, literal, denotasyon yan. Isang malaking bundok ang nawala sa aking dibdib nang dinggin ng Diyos ang aking panalangin. Pag sinabing bundok, nangangahulugan yan, pagpapakahulugan sa problema. Yan ay halimbawa ng konotasyon. O, huling halimbawa, masarap tanawin ang mga bituin sa kalangitan. Ang mga bituin, oh, wala, hindi ko nalagyan ng salungguhit. Pag sinabi natin bituin, ito yung mga kumikislap-kislap sa kalawakan kung gabi. Yan ay halimbawa ng denotasyon. Malaking bituin ang taong iyan, kaya't pinagkakaguluhan saan man pumunta. Ang ibig sabihin ng bituin ay sikat o tanyag o kilala na artista. Yan ay isang uri ng konotasyon. Maraming salamat sa Panginoon. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video tungkol sa wika. Paalam!